Ayan.
Uy, Aston, dahan-dahan lang kay Mama Lena to.
Tigilan natin to, magpahinga na tayo.
Teka, may problema ka ba? Bakit parang ang sungit-sungit mo na naman?
Wala, anong problema? Wala problema.
Sungit-sungit mo tapos wala kang problema?
Huwag na lang natin kaya ituloy yung photoshoot.
Ma? Bakit?
Parang nababaduyan ako eh.
Sabi mo, basta gusto ko, okay lang.
<laughs> Ano ba gusto mo, yung photoshoot o yung nagsushoot?
Aston, nagsiselos ka ba?
Oo, nagselos ako.
Eh, bakit ka naman nagsiselos? Hindi ba nga ikaw yung sinagot ko?
Ako nga yung sinagot mo. Pero dikit pa rin ng dikit sa'yo si Dean. Boyfriend mo na ako ngayon. Hindi na tama na lumalapit siya sa'yo lagi.
Aston, matagal na kami magkaibigan ni Dean. Bago pa naging tayo, magkaibigan na kami. Mabuting kaibigan.
Pero niligawan ka niya. Di ba dati gustong-gusto mo siya? Gusto mo maging kayo? Hindi mo maaalis sa akin yung selos ng gano'n na lang. O ano, Mama Lena? Nakita mo na. May kotse na tayo ulit.
Okay na, boss.
Okay.
Hmm.
<laughs>
Pero bakit nga ba importante si Samantha?
Mama Lena, alam mo yan. Bigay ng daddy to sa akin. So, syempre mahalaga to sa akin.
Hmm, pero hindi lang alaala ng daddy mo ang nandyan. Lahat ng memories ninyo ni Maricar nakakabit dyan. Pero may issue ba yun kay Isay? Hmm. Si Isay, first crush niya si Dean. Eh ikaw, sino first love mo? Sino first kiss mo? Hindi ba si Maricar? Oh, may issue ba yun kay Isay? Hmm, yan tayo eh. Minsan, sensitive tayo, pero para sa sarili lang natin. Pero sa iba, insensitive tayo.